Uh, tatlong bagay lamang po yung sasabihin ko. Unang-una po ay kinukumpirma po natin na hawak na po natin si Pastor Kibuloy, si uh, Jacqueline uh, Roy, si Ingrid Canada, si Crescente Canada at si Silva Semanes po. Nakuha po natin yung custody po nila around 5.30 uh, this afternoon at mga bandang 6.30 po ay nilipad po natin sila mula po sa Dabaw Uh, papunta po dito sa Villamor morbo tayo lumabas uh, lumapag po sila ang uh, C-130 lulan po nitong mga nasabing individual at uh, nakakating po sila dito sa Villamor na around 8.30 ng gabi at nakakating po tayo dito sa custodial facility na mga around 9.10 ng gabi po so, ngayon po ay nag undergo po sila ng uh, booking process kasama na po dyan yung fingerprint at mugshot at uh, natapos na rin po yung uh, physical and medical examination at uh, nangyari po itong uh, pangyayari po na ito dahil kanina pong mga bandang alauna uh, imedya po ng hapon ay nagkaroon po ng negosasyon para po sa mapayapa po nilang pagsuko dahil binigyan po natin sila ng ultimatum ng within 24 hours po ay kailangan po nilang sumuko at nagkakaon po ng negotiation. So ito po ay joint efforts po ng PNP and AFP.